Hello guys! Today, bibigyan ko kayo ng tips kung ano mga dapat gawin during the civil service exam or mismong araw ng exam. So, sana makatulong ito sa inyo kasi alam ko naman na syempre, kailangan natin makapasa. So, good luck! So, simulan natin dito guys. Okay, so ang number one is matulog ng maaga, dalawang araw bago ang exam. So, hindi siya related guys, pero sa palagay ko, itong pinaka-recommended na dapat gawin. Okay? Two days before the exam, so kailangan natin matulog. Kasi kailangan, di ba nakapag-study tayo ng matagal or nag-review tayo ng matagal, so kailangan ng utak natin ng rest, ganyan. So, siguro mga nine A M, nine P M rather. So, magpatulog tayo nine P M para naman maano tayo, makapagpahinga yung utak natin. So, proceed tayo sa number two. So, number two tayo, syempre, natulog tayo na maaga, sigurado magigising din tayo ng maaga. So, yun, gumising tayo ng maaga para makapila sa exam venue. Kasi di ba, minsan na-pressure tayo dahil sa sobrang haba ng pila. So, kailangan agahan natin makapunta sa exam venue. Kaya, yun ang pinaka second recommendation ko guys, is makapila kayo ng maaga. So, pwede kayong magbasa-basa while nasa daan kayo or pagpasok nyo mismo sa exam venue. So, pwede kayo mag-review ng mga formulas like yung sa interest, sa ano, ganun po. Okay, so number three. So, mag-breakfast ng sak-, sakto, huwag magpakabusog. Okay, so, syempre, bago tayo umalis ng bahay or pagdating mismo sa venue, kung mayroong mga makainan, no? So, mag-breakfast tayo guys kasi pangit yung mag-exam ka ng gutom. At saka huwag naman masyadong busog kasi baka mamaya antukin ka. So, yun. Yun ang pinag-advise is huwag kayong magpakabusog at huwag din kayong magpagutom. Sayang yung araw na yan, pinakahintay natin yan. Tagal natin nag-review tapos aantukin ka lang sa loob. Okay, number four, mag-pray bago pumunta ng exam venue or simulan ang pag-exam. So, yun. Kasi effective talaga siya guys. Mag-pray ka. Prayer is the best, uh, solution for all the problems, ika nga. So, syempre, mag-pray tayo para yung, um, di ba nag-review tayo? So, i-pray natin na yung ni-review natin is yun yung lalabas sa exam. So, lahat naman talaga yan eh. So, kailangan pray tayo, tiwala tayo sa Diyos or kay Allah. Okay, so number five, dalhin lahat ng dapat dalhin. Okay, so ball pen, point seven millimeters, then I D, and then extra ball pen. Kasi mamaya masira yung ball pen natin. So, yun. Kailangan may extra tayo. And advice ko lang guys, no? So, di ba dalawa lang yung ballpen natin? So, wag natin, hindi, I'm not being selfish, no? Pero I advise na wag niyong ibigay kahit sino may may siraan dyan.
Kasi yung luck nyo or yung swerte nyo, no, mapupunta sa kanila. So, don't offer your things to others. Ganun lang. Kasi yung iba sharing is caring, pero wag, kasi yung luck natin eh. Ba yung swerte mo, tapos ibigay mo sa kabila. So, mas, mas probably mapupunta yun dun. So, advice ko lang, wag nyo talaga i-offer ang gamit nyo. Okay, so number six natin, umiwas na magka-erasure sa answer sheet, ang answer sheet natin. So, di ba during the exam, meron tayong answer sheet. So, di-, ilalagay natin doon yung personal data natin, yung exam venue, at saka yung time. Okay, so yung date of birth, birth of play, place of birth rather. So, gawin natin guys, umiwas talaga tayo sa erasures. Yun lang yung pinaka-advice ko kasi important yun eh. Napaka-importanting papel yun. Tapos may mga erasures. So, dyan pa lang makikita na yung pagiging, uh, irresponsible natin or something na dapat, dapat talaga maayos lahat. So, iwas erasures guys. And dun sa pag-thumb mark guys, no? So, sa paglagay nyo ng thumb nyo dun sa stamp pad, so, paglagay, pag, pag thumb mark nyo doon, and then meron pang isa, so ibalik nyo ulit yung kamay nyo dun sa stamp pad. Huwag nyo i-diretso agad kasi malahina na yung ink dun eh. So, mas, mas maganda kung mas malakas yung ink. So, yun. Medyo pangit kasi tingnan. Yung isa malak-, maraming ink and then yung isa medyo mahi konti na. So, advice guys, ulitin nyo sa stamp pad bago ulit mag thumb mark. Okay, so number seven tayo. So, maging confident, tanggalin lahat ng pressures at maging kalmado. So, during the exam guys, kailangan yung utak natin fresh, kalmado. So, tanggalin muna natin lahat ng problema natin, iwan natin sa bahay. Yan, so, huwag kabahan. Always be calm, sabi nga nila. Huwag kang kabahan. So, para yung pagsagot mo ba straight, hindi siya maano ba, wala kang iniisip na kahit anong problema. So, ito yung pinaka number seven natin. Okay, so number eight. Unahin ang verbal or saan ang strengths mo. So, on my side guys, ay inuna ko yung math. Kasi yun ang strength ko at the same time. Di ba pag solving, pag tama yung pag-solve mo, nandun sa choices yung answer. So, for me, mas preferred ko talaga unahin ng math. Kasi, kung ano yung sinagot mo doon, kung tamang pag-solutions mo, so lalabas talaga doon sa choices ang answer. So parang at least, no, may assurance ba na tama yung sinagot mo. So yun, math sa akin. So depende sa inyo yan. During my exam, umabot ako ng one hour sa math lang. Inubos ko yung one hour sa math lang. So kung saan yung strength nyo, doon kayo. Kung sa English kayo malakas or magaling, so doon kayo mag-start. Pero for me, math yung inuna ko. Okay, so ang number nine is read as fast as you can with comprehension. So during the exam guys, kailangan mabilis kayo magbasa with comprehension. So yun.
Basahin nyo ng mabilis with comprehension kasi mahirap kasi yung balikan mo ulit kasi basahin mo naman ulit. So, nasasayang yung oras. So, learn or practice na pagkabasa mo pa lang ng isang sentence or paragraph, naintindihan mo na para hindi maasayang yung oras mo. So, yun. Pinaka-advice ko yan. So, start reading fast tapos with comprehension talaga. Okay? Okay, so number ten, huwag magstay sa isang question, balikan mo mamaya. So, meron kasing mga questions na sobrang, kumbaga, it takes time para to, uh, ma-analyze mo, like sa analogy. So, huwag kayo magstay doon. If medyo mahirap siya, so i-mark mo lang or tandaan mo yung number, kung anong question number yun siya, then balikan mo mamaya kasi sayang yung oras. So, pass muna. Balikan kita. Ganon yan. Okay? Okay, so kung ang question is sobrang ano na siya, hindi mo na talaga alam kung saan yung sagot niya. So, sabi nga nila, always choose C, number three, if hirap ka na. Kasi, observe ko talaga, mas marami talagang lumalabas na sagot is C, di ba? Na-observe ko talaga yan siya. So, and na-observe ko guys, during my exam, no? So, parang may pattern siya, actually. Nung sa math ko kasi, medyo matataas yung, kumbaga, confident ako sa answers ko. And then, na-observe ko after the exam, parang kay bakit may zigzag or may pattern. So, yun pala, yun yung ano ba, parang nakita ko na napapasa ako sa exam na yun, isang civil service exam. So, observe nyo rin guys, lalo na sa math, kasi parang nag-start na yung pattern doon. And then sa English, nakita ko rin may pattern din siya. So, observe nyo. Okay? Okay guys, so pasensya na kasi maingay yung mother ko. Sigaw na sigaw <laughs> sa labas kasi yung mga apo niya. Okay, so number twelve, if natapos ka na agad, huwag mo ipasa agad. So, ito yung advice ko guys, pag exam, no, di ba mabilis kayong makasagot or mabilis kayong natapos. So, meron kasi dyan, mabilis talaga magsagot. So, I advise nyo, no, na huwag ipasa agad. May time ka naman eh. So, hindi naman sinabi na pagkapasa, pagkatapos mo ipasa agad. So, i-review mo yung answer mo. Huwag mo sayangin kasi ilang buwan mong nag, ilang buwan ka nag-prepare para sa exam na yan. Tapos, ipapasa mo agad tapos di pala sure na tama yun. So, may malamalay mo na nag iba yung nasagot mo. So, I think pinaka the best yun. Huwag mo muna ipasa agad. Okay? Okay guys, so number thirteen tayo. Pray ka ulit bago mo ipasa ang answer sheet mo. So, bago mo ipasa, mag-pray ka. Sabi mo, sana Allah or Lord or Jesus man, please, sana ma- lahat ng sagot ko is tama. Okay, so yun. Prayer is the best solution, sabi nga nila eh. So, pray, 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 pray. Kasi sabi nga nila, do your best and God will take the rest. Okay, so that's it. Okay, so number fourteen, pagpasa nyo, syempre magpasalamat kayo sa proctor. Bakit?
Kasi pagod sila eh. Sila rin yung inalagaan ka nila or binigyan kayo ng maayos na exam. So magpasalamat kayo kasi alam mo yung feeling na pagod ka tapos may nagpasalamat sa'yo, parang gagaan yung loob mo. So parang masama ka sa prayer niya ba or maisip niya sana makapasa yung bata na yun kasi mabait. Totoo yan guys. Kumbaga parang maka ano sa kanya, magluwag yung pakiramdam nila or masayahan sila na nagpaalam siya. Mag-thank you ka. Simpleng thank you lang naman eh, di ba? So number fourteen yung na-advise ko guys. Okay, so number fifteen, kumbaga kung ma-, naniniwala kayo sa pamaiin, no? Pama-, pamahiin. Okay, so ito. Lumabas sa room, sa gate ng walang lingon-lingon. So paglabas nyo ng ex-, exam or sa room, diretso kayo labas. Diretso, diretso hanggang sa makalabas kayo ng gate. So, totoo lang. Kasi para, sabi nga nila, pag lumingon ka daw, sabi nila may time, may chance na makabalik ka ulit at mag-exam ulit. So, yun. So ako kasi mahilig ako sa pamahiin eh. So ginawa ko yan. Di talaga. Okay, finally. So number sixteen tayo. Ito na yung last natin, no? So lunch time. Pagkatapos ng exam, kumain ka. Napagod yung utak mo, napagod ang katawan mo. So deserve mong kumain ng marami. So that's it guys. So after ng exam, mag-pray pa rin kayo ulit. Pray, pray, pray hanggang sa lumabas yung result. At pag lumabas ang result at pumasa kayo, pray pa rin kayo. Magpasalamat kayo na pumasa kayo. So, thank you guys. Sana makatulong ito. And sana i-support nyo yung channel natin. Thank you. Bye.